Hello everybody! Welcome to my channel. Panggabi ang inyong peg, Peg Housekeeper, at mafog sa paligid ko ngayon. Ayan. Mafog na malamig, kaya kahit walang umuulan ng snow, ang aking suot na bonnet ay pang winter snow. Malamig po. Mahirap magpanggap na caring-carry ang lamig. Kay baka mahamugan ang ulo dahil na malantsa ang inyong inday. Yan ang trabaho ni room service. May ibang room service. Mamalansya ng mga las, ng mga bedsheet, pillowcase, at maglaba. Ayan. Anyway, diretsahan na po ito. Walang edit-edit. At uh, yun po yung sitwasyon ngayon. At tatawirin ko yung mga stoplight na yan. Makikita niyo yung ilaw, di ba? Malabo. Parang may usok. Malamig po. Ang mahalaga po kasi kapag malamig ay mako-cover up yung paa at yung ating katawan. Ayan, may makakasalubong akong lalaking may dalang aso. Anyway, bye-bye! Thank you for watching. That's all for tonight. Lehitraot, Laila Tov.